Siya si Zamantha Daniela Finn, kilala bilang Zaminoish, isang TikTok influencer
Idi, mabutang ang kinasingmet. Tata, mabutang akong tilawag no makikita di electric bill mi. <laughs> Sika na thirty thousand. <laughs> Sheesh!
at young entrepreneur. Si Zam ang nagmamay-ari ng Z Designs Clothing.
Hi, I'm Zamantha Daniela Finn, twenty-six years old, taga Biday, San Fernando, La Union. At the moment, at the T Z Design School, wherein I employ the locals, for the locals, na gumagawa ng mga damit, nagde-design, nagpro-produce ng garments, and we export all our products um, to different countries. Kasi nga, gusto ko malaman nila na pag taga La Union, pang-export quality yan. Kaya yan. <laughs>
Sa pamamagitan ng kanyang clothing shop, nakapag-hire at nakatulong siya sa mga lokal, lalong-lalo na sa mga nanay na magkaroon ng kanilang trabaho. Nagpapasalamat rin si Zam na dahil sa tulong ng mga malilikhang kamay ng bawat lokal dito sa La Union, unti-unting nakikilala ang produktong La Union, hindi lang sa loob ng ating bansa, pati na rin sa labas ng Pilipinas.
Siyempre, ang greatest motivation ko is, at such a young age, nangarap kasi ako. Imagine creating an employment for, uh, ilan ba? fifty-five people. Uh, nakasalalay sa iyo yung pamilya nila, yung ibibigay mo na pasahod, hindi pwede na walang kliyente, magtatrabaho ka talaga kahit two A M na para sure ka na bukas, pagbangon mo ganyan, may work. Ganon. So, motivation-wise, um, yun, uh, para sa kanila, for the people, it's, again, sa joy, genuine joy lang siya talaga.
Upang makapag-give back naman sa kanyang mga empleyado, inilipad niya ang kanyang team sa Boracay. All expense paid! Isa lamang si Zamantha Finn na nagpapatunay na kahit bata ka pa, malayo ang iyong mararating. Basta't may pangarap ka at hinaluan mo ito ng sipag at tiyaga.
Ang message ko sa lahat ng taga La Union, isa lang buhay mo, gawin mo na yung gusto mong gawin. Of course, nakakatakot. Of course, may mga struggles along the way. Hindi siya pure na malinis na daan. Hindi ganun. But you will find out that when you take the risk, more doors will be opened for you. More windows of opportunities na noon hindi mo nakikita. Kasi nga, takot ka lang. Kahit walang naniniwala sa'yo, mahalaga ikaw naniniwala ka. Yun eh. Kasi yan sabi ng tatay ko. If you dream it, if you can dream it, you can do it. Totoo yan.
And I have proven that for many, many times. Of course, with the help of God Almighty. Siya lahat. When, when God is with you, who can be against you? Nobody. Nobody. Nobody's greater. Nobody. If God is with you, siya na. Siya na maglalatag.
Kaya kaprobinsyaan, gaya ni Zamantha Finn, importante na tayo mismo ay may tiwala sa ating sarili at sa ating mga kakayahan. Huwag tayong mawalan ng pag-asa sa pagkamit natin ng ating tinatamasang pangarap. Gayun din, patuloy tayong makipagla Union probinsyanihan sa pagtangkilik ng Tatak Lokal Products. Ipagmalaki natin ang likhang lokal. Gawang La Union, proudly La Union.